Yo, what's up mga kasangga? Good morning po sa inyong lahat. So yun, welcome na naman sa ating panibagong vlog. So yun mga kasangga, no, pagpasensyahan nyo na at uh, ngayon lang ako nakapag-upload ng video. Gawa ng ngayon lang din na pagawa yung cellphone natin, yung kamera na ginagamit natin. At uh, buti na lang nakapag-loan ako sa GCash para lang may pampagawa dito sa cellphone ko. So shout out pala no doon sa gumawa sa cellphone ko. Hindi ko man uh, naitanong yung pangalan nung gumawa, pero ito yung kanilang uh, ano uh, page, F B page, uh, Cell Comfort. Ayan, uh, doon yan matatagpuan sa S M Ormoc sa second floor. So anyway mga kasangga, no, uh, andito pala tayo ngayon sa bukid. So may gagawin tayo dito, magtatrabaho na tayo. <laughs> Magano kami ngayon dito, mag-uling. Mag-uuling kami ng bao ng niyog. So bago bago po yan mag ano, bago po yan ma-process yung uling na yan, gagawa muna kami ng uh, takarang, yung pang ano, yung pang pangtanggal ng bunot. So tatrabahuin ko muna. Let's go. Bale ito yung mga kasangga, oh. Uh, anong size nito? twelve millimeter na ano, bakal. Tapos pipit-pitin lang yung dulo nito, patulisin. Kailangan pabagahin muna yan para madali siyang ano, pitpitin.
Nog ni.
Ay mga kasangga, no, so inayos na. Napitpit na yung dulo ng bakal. So ganyan yung kanyang uh, itsura.
Lubay ang bugol. Sadre.
Sampol, sampol.
May bagol siguro niya.
Ito ay mga bagol ya.
Eh. Mado ba ni?
Ah,
Ano? Yan.
ayos.
Ay, bago.
Good job, good job.
Ako pa pahimuon. Magbaji ka mo.
Ito.
Baji pa gamon ako gini.
So bali dalawa yung gagawin namin na ganyan takarang. Kasi yung isa palo na lang yun.
Bukas na bukas. Hmm. <laughs> Yan na. Nah, diskarte.
Humok, humok.
Wa gani, wa gani wantis. Ano ka magwantis? Tara. Kon ko ni, kani sa pangalan ni.
Trial.
Trial lang.
Trial, trial. Trial muna kung good good performance ba.
Itong ko anang ko.
Ito kasi mga kasangga yung kanyang ano bakal. Ano yan, uh, twelve millimeter. twelve, no?
Hmm.
Tapos yung isa na gagawin namin, ano yan? Angle bar.
Okay na.
Alright, so ayan. Start na tayo magbunot mga kasangga. So doon tayo mag-unas dun sa bandang taas. Alright mga kasangga, so ayan, uh, papunta na tayo dun sa ano, sa magbunot.
Magbunot ng uh, bao. So unahin natin dito sa bandang taas kasi ano, malilim.
Madum siguro. Hmm. Hmm. Oh, sa daan kay basta na mala. Magtuwad ka lisod. Lisod magtuwad. Oh, matagpis. Tagpis na na itong usal to.
Pero kung kuan na ang hamis na kado, wa jud ungot.
Ang gani nga walhon may ipasugod niya ah. Walhon. Kahit ini bagong binuak.
Bag dito boss, oh, itong daan na rumuka eh.
Ni daghan mata na hilaw. Apa dia?
Rumuka ka dito. Ah.
Di man makatugog to kay nimo kani. Daghan man kani puka. Apa sila basta bagol makaya pa.
Hmm.
Tara guys. Dito na ang mandirigma.
Dumating naman dirigma guys.
Tara guys. Nandito na ang mandirigma.
Sabi ba?
Tingnan. Humok ko yung daan na ah.
Humok.
Yang yang kung sa daan.
Pero na pag humok bag-o. Ang dahil lang kanang baga kayo bunok.
Mayon. Ang kusugan niya iduot sa imong walhon.
Hmm, wala. Alalay rin to inig.
Alalay mo tuo kay daon mo sa ano buak mo gol. Adan haro ila. Ungot. Malangan ko.
Ungot na.
Malangan ko nang malangan ko nang lalian. Palay ko kabo are.
Hmm.
Ya. Hindi na. Ay, ako. Daan.
Alright mga kasangga, so yan. Magluto na tayo ng pananghalian. Alright. Tapos si bro nandun kumuha na siya ng ulamin namin ng ano, labong.
Kahit sira, kahit na. Terus ano?
So na guys.
Ano? Ay, naku, mas kamay.
Isa lang kasi yung kaldero namin mga kasangga, kaya diretso na sa dahon. Kasi yung kaldero paglutuan namin ng ulam. Ay mga kasangga, oh. Kailangan muna natin pakuluan para hindi masyadong ano, pait. Dito na natin tapon sa sahig. Tapos pakuluan ulit natin to gamit ng toyo tsaka suka. Kita ba? Tapos konting suka. Tapos ang magic sarap. Buhos natin to.
Ayan o, ang aming ulam. Adobong labong.
Mapalisan. Pohon na. Ah, buka dulu ya.
Mm-hmm.
Masak.
Ito nga.
Narito abang kan. Mga mga labong na.
Mainit, mainit. Ayos. Solve.